So, hi mga love! So, ito na yung natanggap ko na SIM card.
Yan na nga, nasira yung aking lumang SIM card. Nakikita naman ninyo, kapag ini-insert ko siya sa phone ay hindi na siya nade-detect. Kaya kinakailangan kong pumunta sa Smart para ipa-revive tong aking SIM card. Dahil maraming mga accounts ko na nakalink sa SIM card na yun. Bago pumunta sa Smart ay nandito muna ako sa pharmacy ngayon para bumili ng gamot. Yung presyo ng gamot ay one thousand one hundred ninety-nine pesos. Yung binili ko ay anti-rabies. Wala na kasi daw anti-rabies dito na libre sa hospital, kaya kinakailangan mo pang bumili. Public hospital po to, pinuntahan ko. Yun ngang iba ay bumili talaga sila ng anti-rabies vaccine. No choice kasi kinakailangan talagang maturukan para naman safe, diba? Kaya yan, habang naghihintay ako ay kakain muna ako ng mani dito. Wala kasi akong ibang magawa, wala rin akong makausap. Kaya yung mani na lang yung pinagdiskitahan ko. Yan yung bilang ng mga tao na magpapaturok ng anti-rabies vaccine dito. Pagkatapos niyan ay nandito ko ngayon sa Smart para ipa-revive nga yung aking SIM card dahil napaka-importante talaga na ma-revive yun. So ito yung aking pinill-upan. So ito yung view ng Smart dito. So habang naghihintay ako ay mag-video-video muna tayo para sa ating vlog. Nandito naman ako ngayon sa E O para bumili ng bagong contact lens.
Ana kay naa ko karon diri sa P S A kay sayo ang akong appointment. Nagdala kog isa ka valid I D ug ako na pod ning ipa-xerox. Kay mao na ang requirements diri kung magkuha kag birth certificate sa P S A. Paghuman ana kay naa ko karon diri sa groceryhan para magpalit og mga snack sa ako ang pamilya. Og mao ni karon ako ang na-realize nga <laughs> ang ako ang nakuha na P S A kay ang logo ra jud nausab. O di ba sa una ang logo kay National Statistics Office, karon kay Philippine Statistics Authority na. Mao ra jud nay nausab. Karon kay magpatabang ko ani mga bataa og pilo aning daghan kaayo namong mga nuog dire, grabe. Busy na jud kaayo ko, dili na jud nako matabang ni mga buluhaton sa balay kay daghan pa kay ko gibuhat na sideline. Mao nang giingnan nako sila nga dili stop sa sila ana ilang cellphone cellphone, gadget gadget nila, usa pa may tawag ana, kay kinahanglan na tabangan usa ko nila dire kay kastang kapuyan na jud kaayo. Tan-awa lang, mura na ko diri na maligya og mga ukay. Hi mga loves! So, nandito tayo ngayon sa daan. Maglalakad ako ngayon. Wala na kasi akong pera, pamasahe sa motor. <laughs> So yan, nag-fashion show muna ako dito sa kalsada.
Napagod ako sa kakalakad kaya huminto muna ako dito sa isang milk tea shop at umorder na rin ako ng milk tea. Bali, yung in-order ko ay Rocky Road, tapos sinabihan ko yung tendera na damihan ng pearl, fur, pearl, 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 <laughs> pearly shell. Paborito ko talaga yung pearly shell nila dito. Kaya ayan, naghihintay muna ako sa aking order. Medyo matagal rin nilang hinanda yung aking order. At sa wakas, ito na. <clears throat> Siyempre, huwag natin kalimutang magdasal muna bago kumain. Kain tayo! Pagkatapos kumain ay bumalik na naman ako dito sa eskwelahan dahil meron akong hinihintay dito. Siyempre, supportive na supportive ako dito sa batang na to kaya talagang nagga-guide ako sa kanya at kung saan man siya pupunta ay nandoon rin ako. So habang naghihintay ay kakain muna ako dito sa tabi-tabi. Siyempre, food is life, diba? Kaya dapat lang na kumain tayo dahil mahirap nang magutom. So kain muna tayo guys at marami ditong mga marites dito sa aking likuran. So habang kumakain ako ay nakikinig rin ako ng mga latest news nila. O diba, ang sarap-sarap kumain kapag may marites sa likod. <laughs>
Uy, dapat ilang kuan uy. Ilang clear. Dapat ilang clear. Dili, ilang clear nga balay silingan ra. Kasi dapat ilang mga dapitan diya o ilapit lang kuan, Yada.
Wala na guys.
Matagal din natapos yung activity dito kaya naabutan na ako ng ulan. So yun lang guys. Bye-bye!